Meron specialty na ang pangalan is Vol-au-vent a la Financier. Vol-au-vent. So meron tayong puff pastry o yung milhojas na tinatawag nila. Puff pastry to, made with butter. Ang palaman natin is a la Financier. Bakit a la Financier? Kasi pang mayaman. Gisa natin sa sibuyas. Cubes of ham. Tapos may sweet breads. Ito yung parang lapay ng mga batang baka. Tapos, lengua. Tapos, mushrooms. Ayan ang filling natin. Lagyan muna natin ng red wine. Yun. Okay, para malalim yung lasa niya. Lagyan natin ng gravy sauce ngayon. Brown gravy. Madali, pero malalim ang lasa nito. Okay, lagyan natin ng pepper. White and black pepper. Salt. So may butter. Talagang pang, ano, pang ilustrado. Vol-au-vent a la Financier.
Ipinakita rin ni Chef Gene ang pagluto ng potaheng gawa sa malambot na karne ng baka.
Ito naman yung tenderloin, yung Chateaubriand. Gawin natin yung sauce ng ating Chateaubriand o yung ating steak. Okay? So, gawin natin yung mushrooms muna. Hulog natin dito. Ito yung ating demi-glace. Ang base nito ay roasted meat, no? Mga roasted na buto at saka roasted na karne na kinuha natin yung sabaw tapos binabalang natin yung sabaw hanggang lumapot siya. Nilagyan natin ng red wine. At habang hinihintay natin yung ating demi-glace, ipaplato na natin ang ating Chateaubriand. Ito ay binake natin doon sa ating horno. Ni-roast natin. Galing siya sa pinaka-tender part ng cow.